For today's video mga idol, nalo ko ipakita sa inyo mga idol nga usa ka uh, buwak nga kini siya gitawag na siya sa sa lain nga lugar, uh, kuan uh, uh, foot elephant. So makaon daw ni siya kung kining sa linghod pa. Kay kini siya nakita ko ni siya sa kay Idol sa vlog ni Soto T V, kay Idol Soto. So nakita ko ni siya nga ang dito sa tribo nila sa ilang giadtuan agkakaon daw ni. Pero naa diri daghan sa amo mga idol, papakita ko sa inyo. Tara, samahan niyo ko. Oh, mao na ni siya mga idol. So kini siya mga idol. So mao ni siyang punuan nga akong giingon sa inyo. So sa sa base sa akong nakita mga idol. So kini nga part nga linghod pa siya, mao ni siya ang makaon makaon pa, oh. Tanawa yung mga dahon mga idol, oh. Oh, di ba? Tsada kay tanawon yung mga dahon, oh. Murag kuan, oh. Oh. Oh, tsada kayo. Pero sa bisa akong gimukbang sa una mga idol, sa mga pipila ka buwan mga idol, grabe ka katol kayo ang iyang punuan na ni, labi na kini iyang ngani. Pero ambot lang kawa pa sa ko ka-testing sa pag-utan dani mga idol. So daghan ni siya mga idol. So kanang diha mga idol, mao na siya diha, oh, daghan kay nagtubo-tubo na siya diha sa mga kalibunan. Oh. Daghan kay na siya diha mga idol. So napagay ni mga idol, oh. Oh, daghan pa ni siya mga idol. So kini siya nagkuan ni siya, oh, mura gyapon siya dadto sa isa. Mura kanang isa mura gyapon na siya. So, parehas ra gyapon siya dari, no. Duha ni siya kabuk tubo dani. So ang nakakuan pa gid ni mga idol kay naay buwak kani nga dako kayo. Nga pag once nga mabaho ni siya mga idol nga buwak, akong ipakita sa inyo. Once nga ma madaot ni siya nga buwak nga maluy-luy na siya, pinakabaho gini kay nga buwak nga dili maduulan mga idol. Tara, ako siya ipakita sa inyo mga idol kung unsa ni nga buwak. Pero mao ni siya mga idol nga part nga pag mamuwak na gini kay mag pag mala, makuan mo guni siguro siguro mga sa panahon nga malaya na ni siya, ang iyang ilalom na mahimo ng unod, sumubuwak na to. So nara mga idol, papakita ko sa inyo. So mo ni mga idol. So kini. So mo ni siya ang buwak niya sa sa kato nga kuan. So mo no mo to siya ang buwak sa iyang dani. Kini siya mo na po ni iyang pag-uplot. Kay nasa buwak dani sa una nga namat, namatay gyapon yung buwak dani sa una. So mo na na yung buwak mga idol. Oh. Papakita ko sa iyo ang part sa mga buwak niya mga idol, ha. Oh, the best, oh, tanawa mga idol. Oh, mo na yang ilalom, mo na yang kinailaluman nga buwak nga part mga idol.
So oh. Oh, mo ni siya nga iyang buwak mga idol. So na gilangaw na gyud siya mga idol oh. Oh. Mm. Oh, mo na yang part sa iyang buwak mga idol. So ang gilid, oh. Mo na siya mga idol ang gilid. So oh. Di ba? Patsada siya tanawon mga idol nga buwak, pero dili nimo na siya madulan pag malaya, malata na siya mga idol. Kay perting baho agi ni nga buwak mga idol. Kung kinsa may nakakita ani mga idol, kung dagan sa inyong lugar ni, paki-comment na lang sa comment section mga idol para mahibawan ako kung asa ni nagpaingon ang akong video mga idol. So daghang salamat mga idol. God bless you all.